Ay, nandito kami ngayon sa ano, dito sa Sales Bilang. Nakukuha kami ng mga kahoy. Ito. Yan yan. Ganda. Bago pa siya. Pwede itong gawin uh, chicken coop or uh, bird house or gumawa ka ng sarili mong porch sa bahay mo. Ito, pakita ko sa inyo ang daming kahoy dito. Yan o. Pagpipilian mo siya. Ganyan siya karami. Kaya lang pupunta ka dito para maghukay at pumili ng maganda. Yan no, maganda dito. Free lang siya na kukun- kukunin mo. Tapos ito, marami din siya. Kahoy din. Pwedeng pang tabla or pwede ka rin gumawa ng small na bahay. Hmm, ganda siya. Pakita ko. Ito, ganda rin. Yan siya. Bag, ano pa siya. Walang damage. Street. Ganyan. Hmm? Ito siya. Dito kami parating kumukuha. Tapos gumagawa kami ng porch. Tapos na rin yung porch namin. Para rin siyang bahay. Dito lang yung kinuha namin free. Okay, bye-bye. Thank you for watching.